Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ngunit bago natin simulan, disclaimer lang po. Ang impormasyon sa video na ito ay para sa kaalaman lamang at batay sa pangkalahatang pag-aaral at kaalaman tungkol sa kalusugan. Hindi ito isang medical advice, kaya't para sa mga particular na problema o kondisyon, makakabuting kumonsulta sa inyong doktor o espesyalista. Maraming salamat po. So sa video na ito, pag-uusapan natin kung kailan magsimulang mawalan ng ereksyon o pagtigas ni Manoy ang isang lalaki dahil sa mga sakit o depende sa kalusugan, pamumuhay at iba pang salik. So narito ang mga pangunahing punto. Number one, karaniwang edad. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga lalaki sa edad kwarenta pataas ay mas mataas ang posibilidad na makaranas ng erectile dysfunction o E D na tinatawag. At ayon sa isang kilalang pag-aaral, sinasabing halos apat sa sampung lalaki na nasa edad kwarenta ay maaring makaranas ng problema sa pagpapatayo ng ari o kay Manoy. So, ang ibig sabihin guys, sampo, no? Apat sa sampo ang makakaranas sa edad na kwarenta pataas na nahihirapan na patayuin si Manoy o si Junjun. So, yan po ang karaniwang edad. At ang pangalawa, mga posibleng sanhi ng E D sa edad na ito. So, ang ibig sabihin, ano ang mga sanhi? Narito ang mga sanhi sa edad na kwarenta pataas. Sakit. Number one, sakit sa puso. Ayon sa pag-aaral, ang mga problema na hindi pagtayo ni Manoy o Ari ay may kinalaman sa daloy ng dugo at ito ang pangunahing sanhi. Number one. Number two, diabetes. Ang mataas na blood sugar o asukal ay maaring magdulot ng pinsala sa ugat at nervous. So ang ibig sabihin, ang pangalawang sanhi ay ang diabetes dahil sa mataas na blood sugar o dugo, uh, sa asukal sa dugo na maaring magdulot ng pinsala sa ugat at nervous. Yan po ay ayon sa pag-aaral. At ang pangatlo naman, ang high blood pressure naman ito.
Ang mataas na presyon ng dugo ay nakakaapekto din sa daloy ng dugo sa ari. So, ang ibig sabihin kapag mataas ang, ang blood pressure. So, alam na natin talaga guys na pabalik-balik na lang natin na uh, sinasagot yung mga ano ng customer, uh, subscriber na may kinalaman talaga sa daloy ng dugo ang pagtigas ni Manoy. So, yan po yung number three, high blood pressure. At ang number four naman, mataas ang timbang o tinatawag na obesity na tinatawag sa English, no? Ang hindi pagtayo ng ari o mga problema ay nauugnay ito sa mababang testosterone at maaring mas mataas na panganib ng erectile dysfunction o hindi papamanatili ang tigas ni Manoy. So, ang ibig sabihin, merong koneksyon sa mataas na timbang ng isang lalaki, no? Kaya, yan po ang ating ano na kaunting ehersisyo, pababain ang timbang. Yan lang po, no? So, ang pang lima naman ay ang stress at depression. Ang mental health ay may malaking epekto din sa ereksyon ng lalaki. So, yan po, no, na ang ibig sabihin, kapag meron tayong stress at depression, ang mental health ay malaking epekto pala sa ereksyon ng lalaki. So, yan po ang panglima. Bagamat mas karaniwang ito sa mas matatandang lalaki, posible ring makaranas ng hindi mapapanatili ang tigas ni Junjun sa mas bata na edad na twenty o thirty, no? twenty to thirty years old kung may mga salik tulad ng number one, sobra ang paninigarilyo. Number two, labis na pag-inom ng alak. Number three, kawalan ng ehersisyo naman ito. At ang number four naman, pagkakaroon ng malalang stress o anxiety na tinatawag. So, ang ibig sabihin guys, hindi lamang makakaranas ay ang mga nasa forty pataas, kundi meron din sa mas mabat, mas bata na edad na mula twenty hanggang thirty years old na makakaranas din sila, no, dahil sa mga salik tulad nga ng sinasabi na sobra ang paninigarilyo, labis na pag-inom ng alak, kawalan ng ehersisyo, at pagkakaroon ng malalang stress o obesity na tinatawag.
Ngunit paalala lang po, ang mga impormasyong binanggit ay mula sa kombinasyon ng mga pag-aaral sa medisina, pangkalahatang kaalaman at mga kilalang medikal na organisasyon tulad ng American Urological Association, Mayo Clinic at may mga pagsusuri sa erectile dysfunction na karaniwang binabanggit sa mga peer-reviewed journal na tinatawag. So guys, mula ngayon, pwede na kayong, ibig sabihin yung sobra ang paninigarilyo, labis na pag-inom ng alak, medyo bawas-bawasan na lang natin dahil yan lang po ang isa siguro sa mag- maging solusyon na baka bumalik sa dati ang tigas ni Manoy. No, ang ang araw-araw na kahit thirty minutes na ehersisyo, siguro ano na rin yan. Ayon din sa mga pag-aaral, kapag ito na nga tinigil ang paninigarilyo, ang pag-inom, o pagkakaroon ng mga stress o anxiety. Ngunit ang stress naman talaga ay hindi naman talaga yan siguro basta-basta nawawala kasi kahit anong bagay, pagod ka o stress sa mga anong problema. So doon na lang po talaga sa sobrang paninigarilyo, inom ng alak o kawalan ng ehersisyo. Yan po ang isang solusyon na aking nabasa po ayon sa mga pag-aaral na uh, tawag dito na pwedeng masolusyonan. Ngunit kung ito po ay medyo malala na ay hindi na po kailangan ng ano, kundi kailangan na po nating magpatingin sa isang doktor o makakabuting kumonsulta sa inyong doktor para sa mga uh, tawag dito, kung ano ang dapat gawin o para mabigyan kayo ng gamot o reseta, no? Dahil meron pong mga gamot dyan guys, marami po mula sa doktor. Magpareseta po kayo sa isang doktor, pero magpapatingin muna kayo dahil meron po, kagaya ng Viagra, o irereseta po yan ng doktor sa inyo. Ngunit pupunta muna kayo, magpatingin kayo kasi baka hindi naman dahil sa diabetes o mga ano, baka iba namang sanhi ang hindi pagtigas. So mas minabuti pa rin na pumunta tayo sa isang doktor para makita talaga ang totoong sanhi. So, hayan po guys, sana nagustuhan nyo ang aking isa na namang video ngayong araw na ito. At uh, sa muli, wag po kayo sanang magsawang manood sa hindi perfecto man na aking uh, presentation. Ngunit, alam ko na meron kayong mapag, ma, makuha na kaunting idea man lamang. Maraming salamat sa inyong lahat. Ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!